Maraming tao ang hindi kayang bumitaw sa kanilang karelasyon dahil sa iba't ibang mga dahilan. Isa na doon yung hindi niya kayang mabuhay nang wala ang kanyang karelasyon. Totoo, sobrang napakahirap magpalaya ng taong sobra mong minamahal. Pero baka naman ikaw na lang yung nagmamahal. Ikaw na lang yung kumakapit sa relasyon nyong dalawa. Minsan, sa sobrang pilit natin sa kanila ng sarili natin, di natin namamalayan, napapabayaan na pala natin yung sarili natin. Kasi manhid ka na sa mga nagiging epekto ng mga nararamdaman mo at di mo alam sa sarili mo na kailangan mo na palang bumitaw. Someday, marirealize mo na lang na sinasayang mo yung mas malaking chance na makilala pa yung tamang tao para sa'yo. Habang ginugugol mo yung mahalaga mong oras sa maling tao na walang ibang ginawa kundi ang saktan ka, paasahin ka, at sayangin ka. Ganon naman talaga sa relasyon. Una, masaya, inspired ka, lahat gagawin mo para sa kanya, para sumaya siya, para di siya mawala, para di siya maghanap ng iba. Hanggang sa lumipas ang ilang taon, kayo pa rin, masaya pa rin kayo. Kaso, darating na darating kayo sa point na, ba't naging ganun na siya? Di naman siya ganun dati. Anong nangyari? Ginawa ko naman lahat. Binigay ko naman lahat. Tapos, bigla mong iisipin na, ay, baka pagod lang. Baka may problema lang. Hanggang sa laging ganun na lang yung daily routine nyo. But, at some point, narealize mo ba na mahal ka ba niya talaga? Kung minahal ka ba niya talaga? Kung kinailangan ka lang? O kinailangan ka lang dahil sa mga naibibigay mo yung kailangan niya? O kinailangan ka lang dahil napapasaya mo siya sa tuwing nalulungkot siya? Sa kadahilanang nasasaktan siya sa ibang taong minamahal niya habang kayo pa. Ang sakit, di ba? Kamusta yung pakiramdam sa anggulong panakip butas ka lang? Kayong nasaktan ka na sa mga pinaramdam niya at pinaparamdam niya pa hanggang ngayon, iisipin mo na ba ngayon kung minahal ka ba niya talaga o kinailangan ka lang? Sa mga taong nagmamahal pa dyan, sana bago umusad yung pagkakamabutihan yung dalawa, sana ganito yung mindset nyo. Unang itanong mo sa sarili mo, anong kailangan nito sa akin? Ba't ako minamahal itong taong to? Pangalawa, itanong nyo rin sa sarili nyo kung bakit kaya ako mahal ng taong to kung walang-wala ako. Pero kahit na ganun yung naiisip mo, hindi porket ganun yung nare-realize mo, hindi porket naranasan mo sa unang tao, ganun na din yung mangyayari sa mga susunod mong pagkakataon. Tandaan mo, hindi pare-pareho yung ugali ng tao. Kahit ilang beses ka pang gaguhin, wag na wag mong kalilimutan na yung susunod na taong makikilala mo, hindi siya yon.
Kaya wag mong isara yung puso mo hanggat mahanap mo yung tamang tao para sa'yo. Taya ka lang, kapatid. Taya ka lang ng taya hanggang makuha mo yung panalo mo. Tandaan mo sa sugal, hindi ka mananalo kung hindi ka tataya. Pwede kang tumaya, pero wag lahat. Magtira ka para sa sarili mo.